Tadtad ning tama ning bala ang behikulong ini na pagsadiri ni dating punong barangay Alwin Maceda Nimo kan Anislag, Daraga, Albay. Alas 9 kasubanggi kan tambangan ini sa Junction Road sa Purok 3 Mariawa, Legazpi City. Istorya kan dating opisyal, pauli na siya kaiba ang saiyang personal driver asin bodyguard hali sa sarong pagtiripon sa nasambit na syudad. Alagad pag-abot sa lugar kang insidente, duman na sinda niratrat ning bala kang nasa apat asin dai pa nabibistong kalalakihan. Dawa pigpapauranan ning bala, nagdire-diretso sinda Nimo sa detachment kang militar sa Barangay Talahib, Daraga, Albay. 1 kilometro ang distansya sa pinangyarihan.
Actually, pag-una yata kang mga nagtira, nasa inutan ako nakatukaw. Kaya ang inot na tama, yung mga balang nainot, sa windshield talaga, sa ampangan, tapos sa passenger side, kataning kang driver. Pero so far, medyo talagang dai man ako nagatukaw sa inutan, yaon po ako sa likod. Pero yung sa likod talaga, binira din.
Tulos man na nakaresponde ang personahes kang Daraga PNP asin 2nd Mobile Force Battalion sa insidente. Nagluluwas sa investigasyon na doseng bala ang tuminama sa pagsadiring bulletproof na behikulo ni Nimo. Sa follow-up investigation kang Legazpi City Police Station, na-recover sa crime scene ang 10 basyo ning bala kang dai pa maidentipikar na klase ning long firearms.
Ining mga na-recovered na fire cartridges mi, ipinag-turnover mi na ini sa RFU 5, sa Regional Forensic Unit 5, para sa maninigong ballistic examination asin cross-matching examination.
Dai man pighahali kang otoridad ang posibilidad na konektado ang pambabadil sa nainot na shooting incident sa Barangay Humapon kang nakalihis na Marso 22.
Ngunyan, puspusan pa ang pag-imbestigar kang mi, mga kapulisan kang Legazpi para matawan ki linaw ining pangyayaring ini asin agarang ma-identipikar ta ang suspetsado na malapatan ini kaukulang kaso.
Sa ibong kang dinarang takot sa dating opisyal, pigpapasalamat na sana kaini na mayo saindang nakulugan.
Man lang baga ngunyan ang nasa isyu, kung sisay yung medyo nag-iinit sako. Sarong tao man lang, dai na ako ma-mention. Ta alaton ta na lang din yung investigasyon kang PNP. Siyempre, pasiguro na muna kita. Ta aram nindang warang dai nagmaterialize yung plano ninda sato, eh baka bumalik. Kaya siyempre, kaya nga baga pasensya na na dai na muna ako nagpakua kang sakuyang pandok para for security ko man.
Mientras tanto, magigirumduman na kang nakaaging bulan ning Pebrero, nagsunad ning reklamo si Nimo sa opisina kang Ombudsman kontra kay Albay Governor Grex Lagman, manungod sa subot pagresibi ni Lagman ning payola, kan ini ang bise gobernador pa kan probinsya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.